Nakatry na ba kayo ng tinulang Blue Marlin Fish o liplipan na may halong lokot dito sa isla namin? Kaya tara, samahan nyo kami manguha ng lokot na isasagol namin sa tinulang Blue Marlin, masarapan at mag-enjoy na rin. What's up sa inyo guys? For today's video ay nakahuli itong asawa ko ng Blue Marlin Fish at yan na ang Blue Marlin. Naglilisod talaga ang asawa ko sa pag-alsa nito at ito na ang liplipan ni matsada niya na ang ulo nito, tinanggalan ng tinai pagkatapos tinanggalan ng isoy para sa mga manglapayers dito. As you can see guys, siniwan na niya ang ikog dahil tutulahin namin ito mamaya at sasagulan ng lokot ito para lumami ang sabaw nito. At sa puntong ito, tanggalan na ng palikpik ang liplipan dahil itong unod niya ay ibibenta ito ngayon sa aming amo. At ngayon ay andito na kami sa dagat papunta sa aming pupunta ang hunasan na panguha ng lokot dito. Magsuroy-suroy muna kami dito para makakita ng lokot na isasagol sa tinulang Blue Marlin. Malami-lami talaga ang tinola basta't may lokot na isasagol, kaya ito talaga ako nagpursige sa panghuhanap ng lokot para may maisagol sa tinola para lami talaga ang pagsigop-sigop natin. As you can see guys, ito na nga ang lokot na hinahanap natin. Kinuha ko agad ito at nililimpyuhan ko muna ito bago ibutang sa plato. Nakatibak pala itong kasama ko at sa puntong ito may lokot na po ang nakita ko. Din kinuha ko ito pagkatapos nilimpyuhan ko ito at binutang sa plato. Patuloy pa rin kami sa paghahanap ng lokot, pati rin itong nakatibak. As you can see, nakakita na ng lokot itong sinakatibak dito at yan na ang lokot nasa plato. Tapos naglakaw-lakaw na po siya dito sa panguhaan ng lokot namin. At sa puntong ito may nakita na po akong lokot dito. Yan na ang lokot na masagbot-sagbot. Kailangan mo talaga itong linisin para makuha ang sagbot na dumikit dito. As you can see, naglakaw-lakaw na po kami dito. At yan, may lokot na nakita ang anak ko at kaagad niya din itong kinuha. Pagkatapos nilimpyuhan naman niya ito bago binutang sa sudlanan. At ngayon sabay talaga kaming tatlo sa paghahanap ng lokot dito. At sa puntong ito, nakakita na po si Iprok ng lokot dito at yan na ang lokot, hinugot niya sa sagbot pagkatapos nilimpyuhan niya ito at sinulod sa plato. Di naglakaw na po sila at nakakita na po siya ng lokot na dumikit sa sagbot at yan na ang lokot. Hindi pa nga nakalayo siya ay may lokot na po siyang nakita at pati rin itong anak ko ay may lokot ding nakita. Dinilimpyuhan niya muna ito pagkatapos nagsuroy at may lokot na po siyang nakita. Din binutang naman ulit sa plato. Oops! Binira ni Iprok ang anak ko dahil may lokot siyang nakita dito at yan na ang lokot. At sa puntong ito, may lokot din akong nakita at sobrang green-green ito pagkatapos tinanggal ko na ito. Sa paglakaw ko ay may nasugatan na po akong lokot dito at yan na ang lokot nasa plato. As you can see, ito na ang lokot na isasagol sa tinolang Blue Marlin Fish o liplipan sa amin at tama na itong isasagol sa tinolang isda natin. Sa puntong ito, ito na yung ikog ng Blue Marlin na tutulahin namin. Din hiniwa-hiwa ko na din ito sa islang piraso para matula na dayon namin ito. At kain at masigop-sigop ang sabaw. At ngayon, hugasan ko na itong isda na hiniwa-hiwa. Tarungin mo talaga ang paghugas nito dahil super malansa ito na isda.
At this time, lokot naman ang lininisan ko at huhugasan dito. Dinoble ko talaga ang paghugas at paglimpyo para malinis talaga ang sabaw na sisigupin natin. At yan na ang malinis na lokot na isasagol sa tinulang isda na tutulahin natin. Sa puntong ito, syempre di talaga mawawala ang lamashers, kaya hugasan muna natin ito bago hiwa-hiwain itong kamatis, pagkatapos itong sibuyasers natin. Ito na lahat ang lulutuin, kompleto na itong recipe natin ngayon for today's video. As you can see, nagpabukal na nga ako ng tubig dito para sa ating tinolang Blue Marlin. Din magantay na magbukal ito para ilunod na itong mga kamatisers, sibuyasers, tangaders, pagkatapos itong isdang Blue Marlin natin. Din sinimulan na rin pagtimpla, takluban hanggang sa maluto ito. Pagkatapos antay-antay lang muna tayo saglit para mabutangan ito ng lokot na nakuha natin. Takloban at antayin ng dalawang minuto para maluto ito at yan na, perfect na talaga itong tinola na aming kakainin ngayon dito. Paborito ko talaga sobra ang isda na may halong lokot kasi ang lokot talaga ay masarap pag isasagol ito sa tinola. Kahit anong isda pwede isagol ang lokot. Ang sarap-sarap talaga magsigop-sigop ng sabaw dahil lahat ng niluluto ko ay fresh from the sea talaga lahat ito. Kaya mahuhuro talaga ang bahaw dahil masarap ito. Sobrang nasarapan talaga si Epro kaya hinigop niya ang lokot at nag-inom-inom din si Jada ng sabaw. As you can see, sinaw talaga ang sabaw. Habang nagkain pa sila dito ay magsha-shoutout muna tayo. Shoutout nga pala kay Christy Tisado at sa sinong magpa-shoutout dyan, mag-comment lang kayo sa video ko para ma-notice at ma-shoutout ko kayo dito. At hanggang dito na lang tayo sa video natin. Don't forget to subscribe, follow at share na rin para updated kayo lagi sa mga ganitong video namin dito sa isla namin.